So, ano ang nangyari? Bakit malabo maging kayo?
Wala eh, parang... Parang he's just not that into me anymore. Pero sayang kasi. Nakapanghinayang kasi pwedeng maging kami dati. Alam mo, sana pwedeng maulit yung day na yun eh.
Parang yung nangyari kay Angela.
Bakit? Ano nangyari kay Angela?
Ay, oo nga pala. Hindi pa namin nakwento sa'yo. Um, natrap sa time loop si Angela.
Time loop? As in yung umuulit yung oras for Angela. Parang sa movie?
Mm-mm, ganun na ganun talaga mismo.
Ano ba? That's B S! Time loop? Hindi totoo yung mga ganun.
Totoo nga daw. Kasi naalala mo nung yung time na, na nakatakas si Elton? Sabi nila, Bernard was supposed to die that day. Pero dahil sa time loop, nasave daw ni Angela si Bernard. And it's all because of that old woman na nakilala daw niya nung nag-hiking kayo sa Mount Canlaon noon.
<laughs> Don't tell me naniniwala ka sa kwento ni Angela.
Bakit naman hindi? Eh, marami kayong mystery sa mundo.
Well, there's only one mystery na paniniwalaan ko.
Hmm, ano naman yun?
The mystery of love and affection. Kasi kahit anong gawin ko, hindi talaga matanggal sa isip ko si...
Boracay boylet mo, oo na.
Kaya nga, pero umiiwas naman siya sa akin.
Alam mo, girl, madali lang yan. Puntahan mo. Kausapin mo. Baka mamaya kasi iniisip niya hindi ka seryoso. Ewan ko lang ah, pero try mo. Baka naman sakaling maayos pa. There's no harm in trying.
Anong ginagawa mo?
Love, pinagluluto ko ng dinner. Konti na lang kakain na tayo. Sandali lang to ah. Konting-konti na lang.
Bakit mo ginagawa yan?
Love naman. Lahat ba kailangan may rason? <laughs> Ito, gusto lang kitang sorpresahin. Surprise!
Ano yan? Ba't ganyan?
Para sa'yo, love.
Thank you. Anong okasyon?
Eh, bukas na flower shop. Oh, ayan. Nakita ko yung bulaklak kaya binili ko para sa'yo.
Ang mga lalaki nga naman, kapag may nagawang kasalanan, dinadaan sa sorpresa.
Oh, ba't naman ganyan ka makatingin sa akin?
Sabihin mo nga sa akin yung totoo. May ginawa kang kasalanan?
Meron.
Ano?